Tama, ang dami.
Kasi yung visa niya ano lang eh.
Kuwang-kuha ako dyan dong ah.
one sixty-five.
Kaya kuhang-kuha ka dyan eh.
Kuha-kuha yung subo mo.
Tatanong ko, babawasan ko.
Doon ka lang naman magpamahal sa ticket eh.
Tagal.
two hundred talaga. Yung dami. O one ninety minsan.
No, one ninety.
Mm.
Ganito dapat tayo.
Nagpala siya ng December twenty, baka
Floral.
Oo, yung sa
February twenty balik niya, sabay na sila.
Mm.
Kailangan lang naman ano eh, application.
Walang butter sila.
Yung sinabi mo sa Philippine Embassy, yung
Meron, may bata sila doon. Ay, yung ano.
Oo, pumunta ka doon.
affidavit of support, sa husband ba o sa sa akin?
Mm. Sa'yo.
Kasi siya yung kasabayan nung balik eh.
Kaya ba talagang tatay?
Oo naman.
Ay, pwede yun.
<laughs> Grabe naman.
Hindi kasi, kasi meron talaga kung hindi, hindi siya pwede. Kumbaga mga ano lang, kasi titingnan yung ano nila, birth certificate.
Oo.
Oo, pwede yun.
Sa akin ba or sa kanya?
Eh, magsasabay lang.
Ang yung magsasabay sa kanya, yun ang
Pagkasabay yun, hindi mo na kailangan na pumunta ng embassy kasi kasabay yung gusto niya.
hindi na kailangan ng affidavit of support?
Hindi na. Pag mag-isa lang siya.
Ah, okay.
Hmm.
Baka kailangan pa yun.
Tanong mo rin for sure, pero hindi na. Tanong mo rin. Kung sasabay ng husband mo yung anak pag uwi.
Mm.
Parang hindi yata.
Hmm? Pwede kasi si Sally.
Parang hindi kasi parang requirement yata yun.
Hindi, pag alone.
Kasi ba, Kasi kita, sa ano pa lang nila, sa passport pa lang, pagkaalaman nila na may tatay sila eh.
Pero tanong mo rin.
Punta doon sa immigration.
Hmm, yun nga, dapat yung sa passport lang parehas. Pero pag hindi, hindi, are.
Ayan, nasa sila guys, kakain kami guys.
Diretso, diretso na yun.
Dodong, huwag ka pabigla-bigla. Kailangan maganda.
Kailangan maganda yung subo.
<laughs> Okay, para maganda.
Maganda yung subo.
<laughs>
Naka, naka ano.
Binibigla mo ka.
Andito naman dito.
Nakanguya kami, hindi kami nakap...
No.
Video lang naman yan.
Ayusin mo dyan dong. Manonood kami niyan.
Oo, ah.
Naka-video pa naman yun.
Ay, naka-live ata yan.
Hindi, hindi naka-live.
Pag-start mo dong, ano?
Ano yan, i-ano na yan, ipapasok forward. Ay, anong tawag doon?
Ni-edit.
Hindi, ikan ko na lang sa Facebook ko.
I-cut, cut.
Video, video.
Hmm? Sarap nga ang bacon.
Sarap yung bacon nila ngayon. Mama, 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 amoy? Hindi ba mama yan?
Mung, mung beans.
Hindi, yung baboy.
Ay, yun.
Hindi, maglalagay dito ng baboy. Hindi yan tama.
Bakit? Hindi baboy?
Ay,
Baboy daw.
Mung beans talaga yan kaya.
Hindi bang baboy?
hindi, ma'am. Hindi ba siya?
Hmm.
Hindi kumakain baboy.
Parang baboy to.
Di, beef.
Beef yan. Isa ka din eh.
Hungarian ata yan, sausage.
Ano ba't maglalagay ng baboy sa
Parang baboy.
Or chicken siguro.
<laughs>